Panginoong Jesus, ang guro ng buhay at ng muling pagkabuhay, lumuhod ako sa iyo sa sandaling ito ng matinding pangangailangan. Itinataas ko ang aking tinig at ipinahahayag. Guro, kailangan ko ng himala. Kilala mo ang bawat detalye ng aking kalagayan, ang bawat batong humahadlang sa aking landas, ang bawat pangyayaring sumusubok na bakunin ang aking pag-asa. Tulad ni Lazaro na nakabalot sa mga tela ng patay at natatakpan ng mabigat na bato, nararamdaman kong nakakulong ang aking buhay sa mga hangganan na tila imposibleng matanggal. Ngunit alam ko, Panginoon, na walang imposible sa iyo at kaya ako'y lumalapit sa iyo na may matatag na pananampalataya, naniniwala na lubos mong mababago ang aking kalagayan ngayon. Amang nasa langit, matagal nang hindi ko nakita ang tunay na liwanag ng araw na sumikat sa aking buhay. Ang kadiliman ng pagkakaapi ay sumusubok na balutin ako, at tila ang mga salungat na kapangyarihan ay nakatakdang bakunin ang aking kaligayahan at kanselahin ang lahat kong mga pangarap. Ngunit ipinahahayag ko sa sandaling ito na ikaw ay higit pa sa anumang pangyayari, mas makapangyarihan pa sa anumang pagsalungat. Tulad ng tinawag mo si Lazaro sa pangalan at lumabas siya sa libingan pagkatapos ng 4 na araw, naniniwala rin akong matatawag mo ako sa pangalan at palalabasin mo ako. Sa lahat ng kalagayang kamatayan na espiritual, emosyonal o pisikal na sumusubok na sakupin ako. Panginoong Jesus, inihaharap ko ang aking sarili sa iyo na kinikilala na walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na maaaring makapagligtas sa amin, at sa inyong pangalan ko inilalagay ang lahat kong pag-asa ng pagbabago. Minamahal na Guro, ikaw ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Ang kapangyarihang nagbuhay kay Lazaro ay nananatiling walang pagbabago sa inyong makapangyarihang mga kamay. Naniniwala akong matanggal mo ang lahat ng batong humahadlang sa aking paglalakbay, ang lahat ng hadlang na pumipigil sa padaloy ng inyong mga pagpapala sa aking buhay. Tulad ng nakita nina Marta at Maria ang imposibleng nangyari nang ipag-utos mo na tanggalin ang bato, inaasahan ko ring makita ang inyong kaluwalhatian na magpapakita ng supernatural. Panginoong Jesus, lubhang kailangan ko ng himala na ito, hindi lamang bilang pagnais, kundi bilang agarang pangangailangan ng aking kaluluwa. Naway umugong ang inyong makapangyarihang tinig sa aking kalagayan at ipahayag ang buhay kung saan may kamatayan, pag-asa kung saan may panglulupaypay, at tagumpay kung saan may pagkatalo.
Panginoong Jesus, Ikaw ang mismong buhay, ang walang hanggang bukal ng lahat ng lakas na maaaring umiral sa akin. Kapag nararamdaman kong mahina at walang direksyon, naaalala ko na Ikaw ang anak ng Diyos na nagpapataas sa akin upang manalo. Hindi mahalaga kung gaano kalabim ang lambak na aking tinatawid. May kapangyarihan ka akong itayo at ilagay sa mataas na lugar. Tulad ni Lazaro na narinig ang inyong tinig kahit napatay na siya ng 4 na araw, maarinan ko ring marinig ang inyong tinig na tumatawag sa akin para sa bagong buhay, bagong kasaysayan, bagong kabanata ng mga tagumpay at mga nakamtan. Panginoong Jesus, na naghahari sa lahat sa akin, kinikilala ko ang inyong ganap na kapangyarihan at lubos akong sumusuway sa inyong kalooban. Naniniwala na ang ipinaghandaan ninyo para sa akin ay walang hanggang higit pa sa maaari kong isipin. Mahabaging Ama, maririnig ko na ang inyong tinig na tumatawag sa akin upang mabuhay sa kasaysayan ng supernatural na kapangyarihan. Tulad ng sinabi ninyo kay Lazaro na lumabas, naniniwala rin akong tinatawag ninyo ako na lumabas sa lahat ng hangganan, sa lahat ng emosyonal na kulungan, sa lahat ng pangyayaring sumusubok na panatilihin ako sa kalagayan ng espiritual na kamatayan. Tanggalin ninyo, Panginoong Jesus, ang lahat ng batong sumasagisag sa imposible sa aking buhay. Naway ang bawat hadlang ay mailipat ng kapangyarihan ng inyong salita, na ang bawat harang ay magiba sa puwersa ng inyong pagmamahal. Tawagin ninyo ako sa pangalan tulad ng kilala ninyo ang bawat isa sa inyong mga anak, at ipahayag sa akin ang bagong katotohanan, bagong panahon ng mga himala at mga kababalaghan na magluluwalhatian sa inyong banal na pangalan. Guro ng muling pagkabuhay, umaawit ako para sa lubos na pagbabago sa aking kasaysayan. Tulad ng kasaysayan ni Lazaro na lubos na nabago ng araw na iyon sa Betania, naniniwala akong maaari ring muling maisulat ang aking kasaysayan sa pamamagitan ng inyong supernatural na kapangyarihan. Buhayin ang aking mga pangarap na tila patay at nakabaon, ibalik ang mga pangitain na nawala sa daan, panibaguhin ang mga pag-asa na nayanig ng mga bagyo ng buhay. Panginoong Jesus, hindi ko lamang gustong mabuhay. Gusto kong umunlad sa lahat ng larangan ng aking pagkakakilanlan. Baguhin ang aking buhay sa paraang lahat ng nasa paligid ko ay makasaksi sa inyong pambihirang kapangyarihan na gumagana sa pamamagitan ko at naway maluwalhatian ang inyong pangalan sa bawat aspeto ng aking paglalakbay.
Panginoong Jesus, gumawa kayo ng himala na malinaw at nakaakit tulad ng muling pagkabuhay ni Lazaro. Naway ang himala na ito ay hindi lamang para sa aking kabutihan, kundi maging buhay na patunay ng inyong pagmamahal at kapangyarihan para sa lahat ng nasa aking paligid. Hawakan ninyo ako sa oras na ito ng inyong makapangyarihang kamay, tulad ng paghawak ninyo sa napakaraming may sakit at sila'y agad na gumaling. Naway ang inyong presensya ay maging tunay at mahawakan na madarama ko ang pagbabago na nangyayari sa bawat hibla ng aking pagkatao. Tawagin ninyo akong lumabas sa lahat ng sitwasyon ng pagkatalo, sa lahat ng kondisyon na hindi sumasalamin sa inyong sakdal na kalooban para sa aking buhay. At ipasok ninyo ako sa bagong dimensyon ng sagana at matagumpay na buhay. Amang nasa langit, buhayin ninyo ako ng lubos. Tulad ni Lazaro na lumabas sa libingan na may naibagong buhay, gusto kong maranasan ang kabuuang muling pagkabuhay sa lahat ng larangan ng aking pagkakakilanlan. Buhayin ang aking pananampalataya kapag tila mahina. Buhayin ang aking pag-asa kapag tila nawala. Buhayin ang aking kaligayahan kapag tila nabaon ng mga masasamang pangyayari. Naway ang himala na ito ay maging lubos na masasabi ko tulad ng mga awit. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Magsaya at magalak tayo rito. Panginoong Jesus, naniniwala akong kaya ninyong gawin ng higit na sagana pa sa hinihingi o iniisip namin, ayon sa inyong kapangyarihang gumagana sa amin. Minamahal na Guro, kinikilala ko na kayo ang lakas na nasa akin, ang buhay na tumitibok sa bawat pagkakauntog ng aking puso. Kapag nararamdaman kong wala ng lakas na magpatuloy, binabago ninyo ako tulad ng agila na lumalayag. Kapag ang mga pangyayari ay sumusubok na bumagsak sa akin, itinayo ninyo ako at inilalagay sa matibay na bato. Tulad ng ipinakita ninyo ang inyong kaluwalhatian sa muling pagkabuhay ni Lazaro, ipakita rin ang inyong kaluwalhatian sa aking buhay sa paraang hindi mapagkakaila at nakababago. Naway makita ng lahat na ang Diyos na sinasamba ko ay Diyos ng mga himala, Diyos na nag-aalaga sa bawat detalye ng buhay ng kanyang mga anak, Diyos na hindi kailanman nag-iiwan sa mga nagtitiwala sa Kanya.
Panginoon ng lahat ng nilikha, ipinahahayag ko na mayroon kayong lahat ng kapangyarihan na gawin ang tanging maaari lamang ng inyong pangalan. Walang sitwasyong mahirap, walang problemang komplikado, walang pangyayaring imposible para sa inyong supernatural na kapangyarihan. Tulad ng salitang Lazaro lumabas na umugong ng may banal na kapangyarihan at nagdala ng buhay sa patay, naway umugong din ang inyong salita sa aking buhay na may kaparehong kapangyarihang nakababago. Tanggalin ang lahat ng bato ng kawalan ng pananampalataya, lahat ng harang ng pagkalupaypay, lahat ng hadlang na pumipigil sa padaloy ng inyong mga pagpapala. Tawagin ninyo ako sa pangalan para sa bagong buhay, bagong kasaysayan, bagong kabanata na puno ng mga himala at mga kababalaghan. Mahabaging Ama, ipinaabot ko sa inyong mga kamay ang bawat larangan ng aking buhay na nangangailangan ng pagbabago. Tulad ni Marta na kinailangang magtiwala kahit hindi lubos na nakakaintindi sa gagawin ninyo, pinipili ko ring magtiwala sa inyong sakdal na oras at sa inyong walang hanggang karunungan. Baguhin ninyo ng lubos ang aking kasaysayan, sumulat ng bagong kabanata na maging buhay na patunay ng inyong pagmamahal at kapangyarihan. Buhayin hindi lamang ang aking mga pangarap, kundi pati na rin ang aking kakayahang mangarap pa ng higit. Ang aking pananampalataya na maniwala sa imposible, ang aking pag-asa na maghintay ng may inaasahan sa mga kababalaghan na inihanda ninyo. Naway ang himala na ito ay maging simula ng bagong yugto sa aking paglalakbay kasama ninyo. Yugtong minarkahan ng mga sunod-sunod na tagumpay at sagana na pagpapalang magluluwalhatian sa inyong banal na pangalan magpakailanman. Guro ng buhay, sa sandaling ito inihaharap ko ang aking buong sarili sa inyong mga kamay, naniniwala ng buong puso na gagawa kayo ng pambihira sa aking buhay. Tulad ni Lazaro na lumabas sa libingan, na nakabalot pa rin sa mga tela, ngunit buhay sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan, lumalabas din ako sa lahat ng sitwasyon ng espiritual, emosyonal o pangkapaligiran na kamatayan, nagtitiwala na ipagpapatuloy ninyo ang proseso ng pagbabago hanggang sa ito'y maging lubos. Buhayin ninyo ako, Panginoong Jesus, sa lahat ng aspeto ng aking pagkakakilanlan. Naway maranasan ko ang sagana, matagumpay at matagtumpay na buhay na maging salamin ng inyong kabutihan at habag.
Nawa'y makita at makilala ng lahat sa aking paligid na tunay na kayo ang Diyos ng mga imposible, ang Panginoon ng mga himala, ang Guro na may lahat ng kapangyarihan na baguhin ang anumang sitwasyon sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita at ng kanyang walang kondisyong pagmamahal. Minamahal na kapatid, kung ang panalanging ito ay tumalim sa inyong puso, kung kailangan din ninyo ng himala sa inyong buhay, inaanyayahan ko kayong pindutin ang pindutang maganda sa sandaling ito bilang gawa ng pananampalataya at pasasalamat sa Panginoon. Ibahagi ang makapangyarihang panalangin ito sa mga pamilya, mga kaibigan at mga kapatid na nangangailangan din ng himala. Dahil kapag ibinabahagi natin ang salita ng Diyos, ito'y dumarami at umaabot sa mga uhaw na puso. Manatiling nakakonekta sa amin sa channel na ito dahil patuloy naming dadalhin ang mga pinabaguhang panalangin at mga salita ng pag-asa upang palakasin ang inyong pananampalataya. Isulat sa mga komento ang inyong pangalan upang maaari naming ipanalangin kayo ng partikular dahil kilala ng Diyos ang bawat isa sa pangalan, tulad ng pagkakakilala niya kay Lazaro. Sabihin din sa amin ang inyong mga hiling sa panalangin, ang inyong mga partikular na pangangailangan, o ibahagi sa amin ang mga patunay ng ginawa na ng Diyos sa inyong buhay. Dahil kapag ibinabahagi natin ang mga ginawa ng Panginoon, ito'y nagpapalakas ng pananampalataya ng ibang mga kapatid at nagluluwalhatian sa pangalan ng aming Diyos. Tandaan, ang kaparehong Jesus na nagbuhay kay Lazaro ay buhay at gumagawa ng mga himala ngayon. At gusto niyang gawin ang pambihira sa inyong buhay din. Pagpalain kayo ni Jesus. Amen.